Kahulugan ng palayan sa panaginip. Ang palayan ay isang pangkaraniwang tanawin sa maraming bansa sa Asya. Ito ay binabaha at ginawa gamit ang mga sistema ng pagkontrol ng tubig tulad ng mga daluyan ng patubig at mga lib. Kung mapanatili ang kinakailangan na antas ng tubig para sa pagtatanim ng palay, ang palayan ay isang parsela ng taniman para sa pagtatanim ng semi-aquatic rice. Ang panaginip tungkol sa isang palayan ay sumisimbolo ng kasaganahan at pagkamayabong. Sa maraming kultura, ang imahe ng palayan ay tanda ng masaganang ani at tagumpay sa pananalapi. Ang nakakita ng isang malago o maayos na palayan sa isang panaginip ay nagpapakita ng isang panahon ng kasaganahan. Sa kabaligtaran, ang isang napabayaan o baog na palayan sa isang panaginip ay isang babala na tanda ng mga potensyal na napalampas ng pagkakataon. Ang mga panaginip na ito ay kumakatawan sa katatagan o isang malalim na koneksyon sa kalikasan. Narito ang ilang mahahalagang punto upang isaalang-alang ang isang panaginip tungkol sa mga palayan. Una, ang kasaganahan. Ang palayan ay kadalasan nauugnay sa kasaganahang ani at kasaganahan. Pangalawa, ang fertility. Kinakatawan nila ang paglago, bagong simula at potensyal. Pangatlo, ang cycle of life. Ang pagtatanim, pagtatanim at pag-aani ng palay ay maaaring sumagisag sa natural na cycle ng buhay at kamatayan. At ang pang-apat, ang cultural heritage. Para sa mga mula sa mga kulturang pagtatanim ng palay, ang mga palayan ay maaaring kumakatawan ng malalim na koneksyon sa kanilang mga pinagmulan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng palay. Kapag nanaginip ka makakita ng mga palayan, nangangahulugan ito ng pagkamayabong at kasaganahan. Ang tanawin ng luntiang palayan ay sumasalamin sa isang magandang kinabukasan. Ipinapakita nito na ikaw ay nasa isang kasiyasiyang panahon. Ang panaginip na ito ay isang mensahe para paunlarin ang iyong potensyal habang kaya mo pa. Kahulugan ng panaginip tungkol sa dilaw na palayan. Ang panaginip ng mga dilaw na palayan ay nagpapahiwatig na ikaw ay nagpapabaya sa ilang mga aspeto. Ang kulay na dilaw sa kasong ito ay sumisimbolo sa pag-iingat at pansin. Ito ay isang mensahe para sa iyo upang muling suriin ang iyong kasalukuyang sitwasyon. Ang panaginip na ito ay nagpapaalala sa iyo na maaari mong gawing matabang lupa ang mga limitasyon para sa mga bagong simula sa tamang pagsisikap.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa luntiang palayan. Ang panaginip ng luntiang palayan ay sumisimbolo sa kalusugan at kaunlaran. Ang berde sa kasong ito ay nagpapahiwatig ng mga kanais-nais na kondisyon para sa pag-aalaga ng iyong mga ambisyon. Ito ang pinakamahusay na oras upang tuklasin ang mga bagong pagkakataon sa mga pakikipagsapalaran na nagtataguyod ng kasaganahan. Kapag nare-refresh ka, kapag malapit sa mga palayan, ito ang pinakamagandang panaginip tungkol sa mga palayan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa lumipad sa ibabaw ng palayan. Kapag nanaginip kang lumipad sa ibabaw ng luntian at luntiang palayan, maaaring ito ay isang kapanapanabik at nakapagpapasiglang karanasan. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig ng isang pakiramdam ng kalayaan mula sa makamundong mga hadlang. Sa panaginip na ito, maaari kang makabangon sa kahirapan at makakuha ng mga bagong pananaw. Ang paglipad sa mga palayan ay nagpapahiwatig ng espiritual na kaliwanagan kung saan nakakakuha ka ng pananaw sa malalim na mga katotohanan. Ang malawak na tanawin mula sa itaas ng mga palayan ay sumasalamin sa isang mas mataas na kamalayan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga peste na umaatake sa mga palayan. Ang panaginip tungkol sa mga peste na umaatake sa mga palayan ay maaaring magdulot ng pag-aalala kapag ang mga pesteng tulad ng mga insekto, daga o ibon ay nananakit sa mga palayan, ito ay sumisimbolo sa iba't ibang kaguluhan. Ang larawang ito ay nagpapakita ng pagkabalisa tungkol sa mga potensyal na banta sa kung ano ang iyong tinitirhan. Ang pagsalakay ng mga peste ay sumisimbolo sa mga mapanirang impluwensyang nanganganib sa katatagan ng iyong buhay. Ang mga peste ay kumakatawan sa mga nakakapinsalang impluwensya na sumisira sa iyong kapayapaan. Isa itong babala na kumilos laban sa mga mapanganib na kaguluhan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magtrabaho sa palayan. Ang pagtatrabaho sa isang palayan sa isang panaginip ay kumakatawan sa pag-aalaga ng isang bagay na mahalaga sa iyo. Ang simbolo na ito ay nagpapahiwatig ng kasiyahan sa iyong mga pagsisikap na magbunga mula sa pagsusumikap. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig din ng pangangailangan para sa pasensya. Ang pagtatanim at pag-aalaga ng mga palay sa isang palayan ay nangangailangan ng dedikasyon at pangako sa paglipas ng panahon. Gayon din ang panaginip na ito ay isang senyales upang manatiling porsigido sa paghahangad ng isang layunin ng iyong mga pagsisikap ay magbubunga sa hinaharap.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa umani ng palay mula sa palayan. Ang panaginip na umani ng palay mula sa palayan ay sumisimbolo sa pag-aani ng bunga ng pagsusumikap. Ito ay nagpapahiwatig ng kasukdulan ng iyong mga pagsisikap at ang katuparan ng iyong mga layunin. Hinihikayat ka rin ng panaginip na ito na ipagmalaki ang iyong mga tagumpay ng pagtsatsaga at dedikasyon. Ang simbolo ng pag-aani ng palay mula sa palayan ay nagpapaalala sa iyo na ipagdiwang ang iyong mga tagumpay sa iyong paglalakbay patungo sa iyong mga mithiin.